Anong sa high blood?
Hindi, hindi man.
<laughs>
Hindi ako high blood, sir.
Ah, dito, dito. Dito. Ah.
Hindi yan na high blood.
Ah, ano, marami kang pera, oh, <laughs> hindi ka na high blood eh.
Kahit mataba.
<laughs> Ah, ilan taon ka na, mami?
Mag forty-seven na.
Saan kayo galing?
Kuya po.
Kuya po, Nueva Ecija.
Guys,
Opo.
Sikat talaga ako doon. <laughs> Marami akong pasyente doon eh.
oo. Papanood ko nga mo eh, pati sa Pangasinan. Ah.
Oo.
Opo. Ah, paano, mami? Anong masakit?
Dito, mula dito hanggang sa baba po. Kasi na, hanggang dito.
Sakit po yung likod niya.
Ang ganyan, yan lang, ito, ito, itong kalahati na to.
Opo.
Hindi kasama yung paa.
Medyo dito rin eh.
Kasama rin po.
Yung balakang masakit.
Oo.
Mm.
Umaakyat.
Nahulog kasi. <laughs>
Saan po kayo nahulog?
Nasalpak kasi siya.
Hagdan.
Sa hagdan.
Opo.
O di tumalbog, talbog, talbog, talbog.
Hindi po, wala.
Ay,
Nag-bounce talaga siya.
Bumba.
hindi naman. Ay, hindi pa.
Aray ko.
<laughs> Oh, basic lang to.
Nahulog.
Magaling ka na ngayon.
Ay, thank you, Lord.
Ah.
Pero dalawang shoulder niya.
Tumalbog, tumalbog, talbog ka lang naman pala.
Oo nga po eh.
Okay. Dapat nakatali mo pero.
Ang Tali ko yung buhok.
Teka, hindi ko makita yung leg mo. Asan ba?
<laughs>
Okay. Taas mo nga po.
Masakit.
Ganyan lang. Hindi, mataas na pag ano.
Ay.
Ganyan.
Itaas mo diretso ganun.
Taas mo pag ganyan.
Masakit nga.
Masakit pag ginaganyan. Sige. Ilang taon na po kayo?
Mag forty-seven.
Ano pangalan nyo?
Maribel po.
Maribel Dukay.
Dukay.
Pag pangalawang tanong ng edad, dagdagan mo na.
Mm-hmm. Oh, relax lang ma'am.
Yan yung gusto ko.
Ay, oh, ay.
Mister.
Masakit.
Ano? Ano Pero masarap.
Taas mo na.
Taas. Ganyan po.
Ah, masakit pa?
Hindi na.
Idikit mo sa ulo mo.
Ha?
Hindi na.
Hindi na masakit.
<laughs>
Okay, dito ka, mami.
Hindi na masakit?
Hindi na.
Uy, ang galing.
Hindi na.
Basic lang pagka ganyan.
Malaglag ka, sister.
Pag nalaglag lang, hindi nag-fracture, basic lang.
Magbabounce. Ay, hindi po.
Gitna ka, mami. Gitna.
Gitna po kayo, mami.
Yan, okay. Oh, baba mo yung paa mo.
Ay, pero pala. Lilipad ka.
Oh, ta taas mo yung kaliwang paa mo. Titingnan ko lang kung merong ano, dislocation.
Kali. Ito?
Kaliwa. Ayan.
Ito.
Ganyan lang. Hindi mo maisagad ng taas.
<laughs>
Sige, taas mo sagad. Okay.
Yan.
May pilay ka pa rin sa ano. Sa hips, kabila.
May one. Ah,
Ay, ganun.
Hmm. Ganyan lang.
Opo. Ayan na.
Okay.
kasi hirap na hirap din yung hakbang. Kala ko mabigat lang, hindi rin pala.
Ano yung hagdan? Kahoy?
Opo. Kahoy yun, ten, ah.
Wey.
Hindi na biyak. <laughs> Higa ka, mami. Ay, tingala ka. Yan, very good. Okay. Hinga ka ng malalim. Exhale. Good.
Ito live video na
Ang dami.
Dami. <laughs>
Tagal na, naglagay ko.
Ganyan ka lang, ganyan. Baba mo yung paa mo. Taas mo ulit yung kaliwang paa mo. Oh, yan ha. Sagad na ha. Naitaas mo na ha. Kabila.
Ay!
Mm.
Mataas na.
Uy, laki ng improvement niya, sister.
Oh, di ba? Oh, matatanggal na yung sakit ng balakang mo na yan. Kasi, pati yung balakang mo nagkaroon ng dislocation.
Oo.
Pati yung hips mo, okay? Tagilid ka sa akin, mami. Good. Okay, relax ka lang, sabay mo lang. Huwag mong tigasan. Okay, kabila.
Unan mo, oh.
Relax. Okay. Maswerte ka, ma'am. Pag nagkagutom, pag nagkagutom sa Pinas, <laughs> sila payat na ikaw mataba.
Correct.
Usog po tayo dito, ma'am. Upo po.
Uy, bilis ah.
M J Hilot, laging napapanood. Ayan. Tanggal tuloy ang pilay mo.
Sarap yung...
Ganyan lang.
Actually po, marami na kami napuntahan.
Oo.
Mm, pero hindi ako gumagaling.
Relax mo yung balikat mo.
Kaya sabi ko, last na pag-asa natin kay M J Hilot.
Baba mo yung ulo mo. <clears throat> Rinig mo.
Oo, oh, dami.
Madami. Baba mo yung paa mo.
Sarap, no?
Ah, igano mo yung kamay mo. Kahit magpapalakpak ka pa dyan, wala na.
Oh.
Hindi na masakit.
Hindi na po.
Walang daya, sister.
Wala talaga. <laughs> Ito. Talagang
Gamay.
habang buhay na.
Yun, nag-massage na.
Mm.
Relax lang.
Hindi po mabigat.